Pre, diretsahang usapan na naman tayo dito. Huwag kang kukurap kasi baka para sa iyo ang pag-uusapan natin ngayon. Napapansin mo ba? Kapag mainit ulo mo, parang palayo ng palayo yung babae sa'yo. Hindi dahil natatakot siya sa'yo, kundi dahil nakikita niya yung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo. Ang totoo, pre, hindi sa galit ka tinatakbuhan, kundi sa kawalan mong disiplina sa sarili. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung paano magalit ng may dignidad at paano umiwas sa pagiging lalaking kinakatakutan, imbes na ginagalang. Wala nang pasikot-sikot pa, tara na't simulan na natin, boss. Number one, sigaw ka ng sigaw kapag may mali. Pre, hindi solusyon ang lakasan mo lang ang boses mo. Lalo lang nawawala ang respeto sa'yo. Halimbawa ganito, nagkamali lang siya sa order niyo sa restaurant. Napasigaw ka agad. Paulit-ulit na lang eh. Gulat yung babae. Imbes na sorry ang maramdaman, takot at hiya ang dumapo. Kung stoic mindset ang dala mo, hindi mo kailangang sigawan para marinig. Pwede mong sabihin sa mahinahong paraan kung ano ang mali. Mas malakas ang lalaking may kontrol kaysa sa lalaking nagwawala. Lahat ng mali ginagawang personal. Pre, hindi lahat ng bagay attack sa pagkatao mo. Minsan tao lang din siya, nagkakamali. Hindi ka sinasaktan on purpose. May ganitong eksena, late siyang nag-reply. Biglang init ulo mo. Feeling mo iniisnab ka o may iba na siyang kausap. Kung gusto mong gumalaw bilang matatag na lalaki, huminga ka muna bago mag-react. Tanungin mo sarili mo, worth it ba tong galit ko? Ang stoic na lalaki, marunong umintindi bago umalma. three. Gusto mong ikaw lagi ang tama. Kapag sa relasyon mo, gusto mo ikaw lang palagi ang tama. Toxic yan, pre. Hindi paligsahan ang relasyon. Minsan ganito ang nangyayari. Nagkamali ka. Pero pilit mong pinapaikot yung usapan para siya pa rin ang may kasalanan. Ayaw mong mapahiya. Ego lang yan, bro. Kung ikaw ang may disiplina sa sarili, tanggapin mong minsan, ikaw rin ang mali. Ang lalaki na marunong umamin, mas lalaki pa rin sa mata ng babae. four. Binabara mo agad kahit hindi mo pa naintindihan. Ang init ng ulo mo, hindi mo na siya pinapakinggan. Lahat ng sasabihin niya, bawal na sa tenga mo. Ganito minsan ang kwento. May sinabi siyang side niya sa away niyo. Pero bago pa siya matapos, nagsisigaw ka na. Ayon, hindi na siya nagsalita ulit. Kung stoic mindset ang dala mo, makinig ka. Hindi ibig sabihin ng pakikinig ay pagsang-ayon. Pero ang lalaking nakikinig bago sumagot, mas may paninindigan. five. Gamit mo ang galit para manakot o mangkontrol. Pre, Hindi mo akalaing ginagawa mo to, pero sa sobrang init ng ulo mo, napaparamdam mong mas okay na sumunod siya kaysa magalit ka pa lalo. Isipin mo to, pre. Nagsabi lang siya ng opinion. Sinagot mo ng, ah, ganon? Sige, bahala ka na. Hindi yan assertiveness. Yan ay emotional manipulation. Kung ikaw ang lalaking may respeto sa partner mo, huwag mong gamitin ang galit para makuha ang gusto mo. Gamitin mo ang reason at yung presence mo, hindi pananakot. Six. Pinapasok mo sa galit ang lahat ng sakit mo. Galit ka sa boss mo. Galit ka sa traffic. Galit ka sa sarili mo. Pero kanino mo binubuhos? Sa kanya. Halimbawa ganito, dumaan lang siya sa tapat mo. Nagtanong lang ng, okay ka lang ba? Bigla mong sinagot ng anong tingin mo, mukha ba akong okay? Kung stoic ang lakad mo, ihiwalay mo ang problema mo sa labas, sa relasyon mo. Hindi siya emotional punching bag. Kausapin mo siya, pero wag mong ibuhos lahat. Seven. Hindi ka marunong magpahinga sa emosyon. Galit ka ngayon? Pre, di mo kailangang ayusin lahat ng bagay habang mainit pa ulo mo. Hindi ka si Hulk. Minsan ganito ang eksena, nag-away kayo, pero gusto mong tapusin agad, habang galit pa kayong pareho. Ang ending? Lalo lang lumala. Kung ikaw ang lalaking may disiplina, upo ka muna, lakad ka, magpahinga ka, bumalik ka kapag kaya mo nang magsalita ng may respeto. Yan ang lalaking hindi alipin ng emosyon. Eight. Hindi ka marunong humingi ng tawad. Kung galit ka, okay, tao ka lang. Pero kung hindi mo kayang humingi ng sorry sa maling galit, problema na yan, pre. May ganitong eksena, nasigawan mo siya kahit wala siyang ginawang masama. Alam mong nasaktan siya, pero hinayaan mong palamigin na lang. Hindi mo man lang tinapik o kinausap. Kung stoic ang puso mo, hindi nakakababa ng dignidad ang pagsorry. Mas nakakaangat nga, kasi ibig sabihin, kaya mong panagutan ang pagkukulang mo. Pre, ang galit hindi masama. Pero kapag hindi mo yan kayang hawakan, ikaw ang nagiging problema. Walang babaeng magtatagal sa lalaking madaling sumabog. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil hindi mo kayang dalhin ang bigat ng emosyon mo nang may dangal. Ang tunay na lalaki, tahimik kapag galit, malalim mag-isip, at kung magalit man siya, hindi para sirain kundi para itama sa tamang paraan. Pre, kung may napulot kang aral o tumama sa iyo ang video na ito, baka naman pwede kaming makahingi ng maliit na pabor. Pakilike mo naman tong video, share mo rin sa tropa mong kailangan ito, at huwag mo kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan. Salamat pre, solid ka!